Oh, isa pa kita, guys. Dito, dito, dito. Dal, di sa ko kay. Ha? Hello guys, maghapon tanan no. Nagpabulkit ro guys no, bago kay akong narinig nga pinalit og kaning interview. Oh, pagka anak ko gitawon ako, overhangin pagkagabi ko to. Oh, bago kini, kaya na ako sa Delview, gamay lang ko kay palitan pero normal na magagabo kayo tayo mga stock old stock so di ba? Karon nagpabulkit ko diri gamay na kay busot no, martukog ra. Oh, martukog ra busot ani karon nidako din na pwede. Hindi na ako naman, pero ako lang akong <laughs> ako lang bulkit ko ni kay bago pwede. Tising-tising na mahal kay bulkit ko. Oh. Okay, guys, mao ni akong migo diri sa Lute guys. Nani kapansanan siya, nani siya kapansanan no, isa ni may kapansanan, polio victims ni. Oh, polio victims. Kung yan kini sa tao guys, oh. Nagbuhat siya kaning soundbox, soundbox. Soundbox sa motor, soundbox sa motor oh, diri tao ni nga motor. Oh. Butangan ni kaning soundbox. Kung nagahimo ko rin sa mga bangko guys, mga bangko kani mga bangko. Kani mga bangko guys, mo mga bangko ay ginahimo guys, kani mga bangko. Oh, kung gusto mo magpahimo mga bangko no, kung gusto mo magpahimo mga bangko, pwede ra mag-request diri kay Bakol Anthony, Anthony Gloria. Oh, mga racing nga mga palita yang ginapalit guys, mga racing nga palita kay mga gamit patungan mga katong mga dilat agos mga kaning mga warehouse bangko guys. Oh, kani. Mga gubagang palita. Oh, ha? Ha? Oh, ah. Mga gubagang palita yang ginahimo, gina-repair na mo bangko, mga sandbox kani, oh, kani. So sa yang himuon. Og nagabulkit gyapon siya, nagabulkit, oh, nagabulkit gyapon siya no. Oh. Pero nagpabulkit lagi ko. Nagpabulkit ko balpak hindi na niya dumato kay siyempre. Dako na dago pusot ang gamay kay padako. <laughs> Diyos ko niya, kaya okay ra. Oh, nagagaya kining tawanan ni dagagay kasama uyab siguro. Oh, nagayo po siya mga kaning kwan, nagayo po siya kaning mga speaker, radyo, electronics po ni siya, electronics, ito panday, mga computer. Oh, dito kani siya kaning kwan. Oh, kani nagayo po siya kaning mga speaker guys. Oh, tawon niya sa iyang motor no. Oh. Ano siya? Ah, dugay-dugay ko kada kabalo ani magtirada. Ah, idol, idol. Ah, yang orang kamu sama naon? Ay, yang udah. Kusog ra kay muragan ni, gumana ni diri basta na ba? Oh. Dugay-dugay na kani mo niya ani tanan.
Oh, dito kayo na.
Okay, kani ito na yung mga trabaho kasi na magpatrabaho mga kita video dai. Okay, so kung gusto mo magpahimo, magpabuhat og magbangko, ani magpaayo kani mga electronics, mga speaker na radyo, magpatayo og sapatos, ug mga ilong sa ba. Ug kanang speaker pabuhatan mo diri kay kaning kuan kay kaning Anthony Igloria, di pinakagwapo tao, isa may kapansanan dapat mo taputan. Oh. May kapansanan ni guys, pero pugyan kayo, daghan kayo na bala na trabaho. Kumain po nimo scatter og tungi tanan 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 tanan. Oh, nagabulkit na siya, oh, wala may customer sa pabulkit no. Mao na po niyang gibuhat oh. Kani. Ikaw mo na imong kani trabaho kay magpahimo. Okay, kaya na. Yan na, pawis na, unang kita na. Una sa, oh. Okay sa magpahimo kina. Okay sa magpahimo dahil mga bangko, magpatayo sa kaning sapatos, kani magpabulkit, oh, magpayo kani mga speaker, pang electronics mga gawain pa. Dili na mo kontak kay kani OBLAK TV, OBLAK TV or kaning kay Anthony Gloria, kaning Callbox ba Callbox. Oh, Callbox oh. Dili na mo kontak, pwede kay OBLAK TV so sa YouTube mo. Ah, agi, mo kano mo message mo kay para trabaho ninyo yung gusto kay trabaho, mga parador, mga usaba, mga lamisa. Data lang kabalo ka na mga minute, mga minute. Dol dol. Dol dol. Oh. Ina ina.
Oh, kabalo.
Oh, kabalo. <laughs> Ako, ina magpahimo, ina ina.
Balo na siya.
Ah, kabalo, kabalo, kabalo. Okay, sa barato, barato. Inilayan ko rin bulkit akong kontrata. Mana mana.
Di ba kita? Buang buang.
Testingan, testingan, record balag, balag kiki ini ano no.
Ini, siapa nih? Bisa bulkit, guys. Kita besar, di ba? Besar, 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 besar. Ah? Ah? Bisa. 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 Oh, oh. Sige, sige, ako pala mamili ko. Isa ko na kay. Sige, pa, ko sa
Sige lang.
Mana gini? Saya tayo. Gani kani magulkit iso. Awak, naglago. Sana wala wala. Yan mo dito. Ini akong bulkita so dili ko silbi gyud. Burot-burot pa murag bugas-bugas man resulta eh. Palpak, palpak pa. Gasto pa. Iuli na ko dito panya ni palitan ba di dapit tao. Palitan sa zona ko ni. Hindi ko magsilbi, gasto na po.